Hi guys! Nandito kami ngayon sa Dunkin' Donuts. So, gitugnaw ko guys sa inom og kape. Kape, kape, nagkape-kape ni Aleria. Yan, kaon na si Aleria Dunkin' Donut. Tapos, meron kaming pa-bring house. Meron kaming pa-bring house na Dunkin' Donut. So, kaon-kaon kami guys, diri guys. So, galing kami. Dito kami sa SM. So, minsan lang ako magkape guys, pero ngayon nagkape talaga ako kasi giniginaw ako guys. Giniginaw ako dito sa aircon. Hindi kasi ako sanay sa aircon. So, ayan sa Alaria. So, init pa ng ano ko guys. So, coffee tayo. Coffee, road coffee, road. With Dunkin' Donut strawberry. Ito yung paborito ko guys, strawberry. Yan. Ay, Alaria.